May kasiyahan pala dito sa barangay namin, kaya tara guys, samahan nyo kami ni Mahal na magpunta dito.
Alam ko yung ano? Gin sipol. Ano yan? Gin sipol. Gin sipol. Kulang-kulang na rin kaya mapapasipol.
Hi guys, isang magandang araw sa inyo mga mahal. May singing contest daw dito sa barangay namin at sasali daw yung friend ko, kaya sabi ko kay Mahal manood kami. Maaga nga daw mag start yung contest kaya pagdating namin dito ay madami ng tao. Nandito na din pala yung iba kong friendship at nakaupo na sila dun sa unahan. Tinawag ko na nga si Mahal at niyaya ko nang pumunta dun sa unahan para makaupo na at baka mawalan pa kami ng upuan. Inaayusan na din pala dito si Mother Marian kasi maya-maya mag start na din yung contest. Nagpicture na din pala kami dito ng mga friend ko kasi minsan na lang ulit kami magsama-sama kasi nga may kanya-kanya na kaming eksena. Tapos na din palang ayusan dito si Mother Marian at maya-maya nga ay nag-start na din yung contest. Tinawag na din pala dito yung unang contestant at kumanta na siya. After nga ng unang contestant ay lumapit dito sa amin yung host at tinawag yung friendship ko.
Huwag kang mag-alala, hindi kita lalasingin. Okay? Halika, tara.
Pinagtimpla nga siya dyan ng gin sa unahan at mukha daw siyang veterana sa mix and match. Tas pinashot na din siya kung masarap daw ba talaga yung timpla niya. Gabi-gabi ba naman yan sa inuman, ewan ko na lang kung hindi yan masanay sa pagtimpla ng gin sipol. And yun na nga, binigay din sa friend ko yung tinimpla niyang gin. At ano pa nga bang gagawin dyan, alangan titigan niya ng mga bakla, syempre, sinot na namin. Ayoko nga muna sana mag-shot ngayon kasi medyo maaga pa, pero alam ko naman na masusundan pa to mamaya dun sa bahay nila Mother Marian. Kaya cheers tayo mga mahal! Shout out nga pala dito sa mamshi ko na si Mami Ade, ang dating Lady Butterfly na ngayon ay ik-ik na. Char! Anyway, may mga pag-games nga pala sila dito kaya niyaya ko sila para makapaglaro nga kami. Shoutout kay Mami Casey na bagong ilong ngayon. Plakado. Una na nga akong sumalang dyan, siguro nga hindi ako pang singing contest, pang perya talaga ako. Pinangarap ko na nga din maging singer kaso ayaw talaga sa akin ng mic. Nag-play-play na nga din kami dyan ni Mother Casey na bagong Gore-Tex ang ilong, sana all. Basic lang naman yung laro na yan, hindi nga kami pinagpawisan eh. Nagtry din kami ng ibang games dito sa kabila. Ito nga yung laro na katulad sa peryahan na kailangan tumapat yung bola doon sa may mga kulay. Kapag tumapat nga yung bola mo sa kulay pula ay may t-shirt kang mapapanalunan. Kapag sa blue naman tumapat, makakatanggap ka ng tower na may alak. Tapos pag sa yellow naman, meron kang cash prize. Anyway, nagsawa na nga kami kakalaro ni Mother Casey kaya bumalik na kami sa upuan kasi nga sasalang na yung susunod na contestant sa singing contest.
The candidate or contestant from Barangay Alahao, 26 years old, let's give it up for Marian Ombao.
Ang taas ng boses niya, no? Parang Mount Talamitam. Char!
Ano yan?
Gin Sipol. Gin Sipol. Punong-puno kami kaya mapapasipol.
Alright, so thank you so much, Marian.
Mukhang nauhaw nga si Mother Marian sa pagkanta, kaya pagbaba niya, shot muna ng Gin Sipol. Shoutout nga pala sa pamintang sobrang durog at pinong-pino, Mami Jera ng Phase 2. And after nga ng singing contest ay meron ding nagsayawan sa stage. Gabi na din pala nung mga oras na to, kaya inaya ko na si Mahal na umuwi kasi mag-aasikaso pa kami sa bahay. Bye mga mamshi ko, see you later sa continuation ng Gin Sipol. So paano ba yan guys? Hanggang dito na lang muna. Salamat sa inyong panonood. God bless!